Good morning mga kainday! So dito sa Saudi Arabia, no? So kakagising ko lang at dumating na ang ating order. Nag-order ako within nineteen minutes lang, dumating agad ang ano, ang noon. Ang bilis lang makarating ng noon mga kainday. So nag-order ako ng mga groceries kasi nga wala na akong stocks using my Visa card, Visa card GCash. So napaka-convenient niya mga kainday kasi nga less hassle na siya through GCash ito. Pag may laman yung GCash ninyo, automatic, automatic, uh, makapwede kang umorder sa kung kahit anong restaurant, kung anong mga ano, anong mga pwede niyong orderin, pwede sa Hunger Station, sa lahat ng apps na online, pwede siyang, pwede siyang magamit kasi Visa siya. So yun, uh, napaka-convenient para sa akin na merong Visa card mga kainday. So sa mga, sa mga uuwi ng Pilipinas, kumuha kayo. Orderin ito siya. Uh, sa ano, orderin ito within one week, darating sa inyo. So nagkakahalaga ito ng two hundred fifty. Hindi ko lang alam kung magkano na ngayon. Basta two hundred fifty yung nabayaran nito last twenty, tagal na to, twenty twenty-three pa ito. So, napaka, ano, napaka galing kasi pwede pala siyang magamit. So, pwede din siya sa kahit anong pumunta ka ng bakala, scan mo lang. Yung, yung tap mo lang pala, yun, pwede siya mga kainday. So, yun. At dumating na nga ito na nga yung mga order ko. Ayan. So, sabi ng amo ko na, ah, nag-order ka sa ano, sa noon? Sabi ko, oo. Paano mo na-order? Sabi ko, Visa ko, may, may card ako. Sabi niya, oh, pwede pala yun. Oo, yun. Pwede naman cash, pero mas less kung card yung gagamitin mo eh. So, yun lang mga kainday, kasi gising na yung alaga ko ang aga-aga. Tingnan niyo naman, oh, andito sa aking tabi. Oh. Hindi ko na ipakita yan. Tsaka yung maliit nandun sa kuna. So, yun lang mga kainday. Bye!